Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, umaariba ng bonggang-bongga. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Oh my gosh! Bukas na magaganap ang kanilang preliminary competition. Diyos ko, kinakabahan ka na ba? Ako, yes, medyo. <laughs> So, yan. Syempre, exciting ang competition na to dahil sa sobrang dami ng kandidata at hindi natin alam kung sino nga ba talaga ang tunay na umaangat diyan sa competition. Alam naman natin kapag ang mga ganitong competition, bigla na lang magugulat ka, ay pumasok sa ganito, ay nawala sa eksena sa ganito. Taon-taon yan, di ba? Kaya hindi mo alam kung sino nga ba talaga ang mag-shine like a diamond star ngayon dito sa Miss Universe, di ba? So, yon. So, eto na din yung pagkakataon na makikita natin ang mga kandidata na lalabas sila isa-isa. So, finally, di ba? Kasi kawawa naman yung ibang kandidata, hindi sila bibigyan ng spotlight. <laughs> So, hindi ko alam kung sino nga ba yung mga nananahimik o kung sino nga pa yung biglang uusbong, di ba? Kasi makikita natin yan sa performance. So kahapon nga naganap na yung closed door interview ng mga kandidata. Iilan lang din yung mga na-highlights, di ba? Kasi nga hindi natin yung alam kung ano nga ba ang laro ng iba. Sa totoo lang, parang feeling ko nga parang sampung kandidata <laughs> yung naglalaban-laban dito eh. Pero, ayun, mas maganda bukas makikita natin sila isa-isa from A to Z, di ba? A to Z talaga. Anyway, ayun nga. So, abangan natin at exciting to, di ba? So, yon. At ito, kanina ni-reveal na rin nila yung corona ng Miss Universe, yung bagong corona na isusuot sa bagong magiging Miss Universe mula kay Jewel Murr, di ba? Ang gawa nito. Ito ay tinatawag na Light of Infinity, o, di ba? So, nagustuhan nyo ba?
Actually, hindi kasi ako fans ng ano, ng fair, ng fair na mga ganyan-ganyan, kaya hindi ko siya ma-appreciate. Pero parang feeling ko naman, parang Mikimoto yung style. Ah, maganda. Ah, okay lang. So, gusto ko din yung may pagano sa ano, tapos parang may araw, <laughs> di ba? May sinag ng bituin. Anyway, so ayun yung naisip nila. Eh, mukhang corona naman, kaya okay lang. Parang naiisip ko yung corona sa Binibining Pilipinas noon-noon nung Binibining Pilipinas Universe. Ganyan din yung style ng corona, di ba? <laughs> Yung pinapatong sa mananalong Binibining Pilipinas Universe, yung mga panahon-panahon pa ng nineties, di ba? Ganyan yung corona nila. So parang sabi ko, ah, okay. <laughs> So, yan. But congratulations, syempre, galing Pilipinas yung corona na yan. Imagine ninyo, mula sa Palawan yung materialis niyan at nakarating na nga sa universe, di ba? Kaya congratulations kay Jewelmer na talagang nakaka-proud maging isang Pinoy. O, di ba? Mula sa sapatos, ngayon naman sa corona. So, sana naman, ano din, yung kokoronahan ay galing sa Pilipinas. Charot! So, yan. So, syempre, yung competition, nandoon pa rin na talagang, ay nako, patindi na ng patindi. So, kanina din nakita din natin ang ating pambato na si, ano, Chelsea Manalo ay talagang umaariba na siya. Yung kumpiyansa niya sa sarili niya, no, talagang hindi talaga natitibag. Yung kumbaga, kung si Thailand nararamdaman mo na pressured na siya eh. Oo, si Thailand medyo pressured na siya. Kita sa mukha niya. Tsaka mukhang pagod lagi. Eh, paano naman kasi yung arriba araw-araw tapos ang payat pa. So, nawala yung glow. Ewan ko kung ako lang yung nakapansin. Medyo parang ano na, nawawala na yung glow ni Thailand. Pero in fairness kay Thailand naman, ay lumalaban naman ng bonggang-bongga. So, tingnan natin. Malay nyo, di ba? Makaabot siya sa dulo ng kompetisyon. Tapos si Chelsea Manalo naman, consistent talaga siya, no? From the beginning until end. Kumbaga, mararamdaman mo sa kanya yung, yung kumpiyansa niya sa sarili niya, no? Mukha talagang palaban. At tapos kanina nga, ito nga may eksena. Diyos ko, kausap na naman niya yung mga businessman doon sa ano, sa Miss Universe at kasama pa si Raul, o di ba? Ito na naman yung pangalawang pagkakataon na nakakit, nakita ko na nag-uusap silang dalawa ni Raul. Iba talaga itong si Chelsea Manalo. Marunong talaga siya pagdating kung paano niya pakikisamahan yung lahat, no? At paano niya haharapin yung mga malalaking taong to. Siyempre kasama niya si Peru, umarangkada na rin si Peru. Sabi ko nga, nako, mukhang itong dalawang to talaga magla-last two standing. Ang ganda ng tandem eh. Tapos ang linis ng mga gawa nila, in fairness sa kanila. And then, ayun. So, umariba silang dalawa kanina ng bonggang-bongga. O, anong chika dyan dyan, tingin ninyo? Sila na nga ba talaga ang mag-last two standing? Nakakaloka. Siyempre, excited tayo dahil siyempre, nakikita natin na Ano sila eh, yung palaban, lumalabas talaga. Ako para sa akin talaga si Peru, nako. Isa to sa mga matinding kalaban. And then, ayan, si Philippines, ay nako, ingat kayo dyan. Charot! So, yun. Parang iba kasi yung galaw talaga ni Chelsea, no? Kumbaga sa eskwelahan, alam mo na pwede siyang maging valedictorian o salutatorian. Yung mga ganon, yung alam mo na mabibigyan siya ng honor. Simple lang, pero ay nako, pag yung mga recitation na, ay mag-ingat kayo. Yung parang nag-aral talaga siya ng maigi na pinag-aralan niya yung competition at alam niya kung kailan siya gagaw- gagawa o gaganap dito, di ba? So yun, tingnan natin bukas kung ano ipapakita niya. So, matindi pa rin nakalaban dito ni Chelsea, syempre si Peru, Thailand, Dominican Republic, and Chile. Si Chile nga eh, umakyat na sa stage. Talagang inaano niya, minamanifest niya na yung corona. Naawa ko kay Chile. Actually, dapat kung kumpiyansa ka sa sarili mo, walang ganung eksena. Nakita ninyo yun? <laughs> Talaga, Diyos ko, parang kulang na lang suotin niya sa sarili niya yung corona. At ayun. So, ayan, isa yan sa mga nakikita ko. Possible talaga na matindi nilang kalaban dyan si Chile. And then, Dominican Republic. Diyos ko, si Dominican Republic, may sign pa na, alam mo yun, yung hikaw niya ay katulad dun sa corona ng Miss Universe, nakakaloka. Diyos ko, tumbling naman ako dito kay Dominican Republic. Talaga ang lakas din makamanifest sa eksena. Pero si Dominican Republic, nagdadalawang isip ako sa kanya. Pwedeng El Tocuyo, pwedeng hindi, pwedeng... Alam mo yon, yung iba yung eksena niya eh, no? Ano talaga siya, paandar. Ito talaga yung masasabi mong paandar, eksenadora, pahinadora, <laughs> yung mga ganon. By the way, maganda pa din talaga siya. Alam mo yon, iba din yung beauty na ino-offer niya. Kaya hindi mo rin masabi na, ay nako, maliligwak yan. Malaki yung chance niyang maligwak. Pag na, na El Tocuyo siya, yung hindi ka magugulat kasi parang alam mo naman na doon siya papunta. Pero hindi mo rin alam, mamaya strategy game niya yan para mapansin talaga ng bonggang-bongga. Eh baka mamaya, eto lang yung pinapakita niya sa eksena dyan, pero pagkaharap na, iba na, di ba? So yon, kaya mag-ingat pa rin si, si Philippines kay Dominican Republic kasi, ay nako, iba din yung nararamdaman ko sa kanya. And then si Thailand, of course, Thailand, nakita naman natin na very consistent din siya from the start until end. And then of course, hanggat nandiyan si Hello, hindi mo po pwedeng isnabin ang beauty ng Thailand <laughs> kasi isa sila sa mga ano talaga, priorities. Ganon! So, Diyos ko, nakakaloka. Anyway, maganda naman si Oppo. Kaya lang, ayun nga, mukhang pagod lang.
Tapos, si Peru. Ito talaga si Peru, hindi talaga na sisira yung ganda niya <laughs> mula sa simula hanggang wakas. Talagang consistent din ang beauty na meron siya. So, performance na lang talaga magkakatalo-talo dito bukas. Pero si Peru, isa to sa mga kinakatakutan ko na, oh my gosh, mukhang ito. Di ba? Ramdam naman natin eh. Pero tingnan pa natin. Malay mo, ma-Philippines yan, <laughs> no? Di ba? Si Denmark naman pagdating sa Europe, I like Denmark ha. Sobrang iba din yung eksena ni Denmark. Talagang paandar din at kumakabog ng bonggang-bongga. So gusto ko yung, yung nakikita ko kay Denmark kasi ano siya, fighter sa competition na to at in fairness sa kanya, talagang may beauty talaga siya. Eto pa, abangers din ako dito kay Puerto Rico. Mm, si Puerto Rico, grabe ang arangkada. Hindi din nagpapaawat. Ang mga eksena ni Puerto Rico talagang tumatumbling talaga ng todo-todo, di ba? India, mm-hmm. Isa rin niya sa mga dapat mong abangan dahil iba din talaga ang performance na ipinapakita nito. Sobrang umaarangkada din at yung beauty. Tapos, Venezuela. In fairness kay Venezuela, hindi ko na siya nakikita pero alam kong malakas si Venezuela kahit hindi siya maging ano dyan sa social media. Iba din yung lakas talaga ni Venezuela. Tapos, Brazil. Yes, Brazil, my gosh. Ay nako, iba din ang eksena ni Brazil. Sobrang ano din, ang ganda din ng mukha. Pero depende yan. Baka mamaya mahina pala siya. But yung ganda niya, pasok talaga sa banga, di ba? Sino pa ba? Ano, sabi nila si Finland. Ako, to be honest, na ang tingin ko sa kanya, matured. Saka, ang maganda lang sa kanya para sa akin, yung blonde hair niya. Gusto ko nga hiramin eh. <laughs> So, yung blonde hair niya, yun, doon nagagandahan ako sa kanya sa blonde hair niya. Pero, hindi ko siya nakikita na, alam mo yun, ah, performance, di ba? Magaling din to. Pero, parang siguro semifinals. But, tignan natin, malay mo, di ba? And, gusto ko din si, ewan ko yung nangyari kay Vietnam. <laughs> Nawala na si Vietnam sa eksena. Parang nananahimik na siya. Eh, dati pa-vlog-vlog yan dyan, panay ang video. Tapos kita mo maingay siya dyan. Ngayon wala na, nananahimik si Vietnam. Parang ligwak na, <laughs> charot. So yun, si Vietnam. Ay nako, bukas yan aarangkada. Victoria Velasquez Vincent, isa pa rin sa mga radar ko syempre si Victoria. Hindi naman mawawala yan sa eksena kasi naniniwala naman ako kay Victoria na meron siyang ipinapakita dito sa competition na to talagang gugustuhin mo. At in fairness sa kanya, marunong si Victoria maglaro at alam niya kung kailan siya mag-shine, di ba? So Victoria, isa yan sa mga abangers ko. So yon, sino pa ba? Great Britain. Maganda ang com skills ni Great Britain ha. Hindi mo pwedeng isnabin niya. Pili ko nga umarangkada yan sa closed door interview eh. So abangan natin kung ano ang magiging performance. Saka ano, performance level dito si Great Britain. Kaya parang feeling ko papasok din yan. So, yun. Sila yung mga dapat mong abangan. Pero ako for now, ang gusto ko, top six ko ha. Dominican Republic, Peru, Puerto Rico, uh, Venezuela, Thailand, and Philippines. So, yun. So, ayan yung mga inaabangan ko. So, sila ba inaabangan mo rin? Naku, dapat mong abangan. And then, magtiwala lang tayo kay Philippines kasi maniwala kayo, biglang magpapasabog yan ng bonggang-bongga. At yun yung abangan mo sa kanya kasi maloloka ka talaga sa ipapakita niya. Charot. <laughs> So, yun. So, bukas malalaman natin kung ano nga ba. So, basta don't expect too much. Ayun lang, para hindi ka ma-disappoint. So, siguro nandoon lang dapat i-ready mo rin yung mindset mo na kung ano yung makikita mo bukas. Kasi syempre, maraming aarangkada, baka magulat tayo, di ba? So basta, tiwala lang kay Philippines, ayun lang. So malay nyo naman, di ba? Biglang umeksena yan ng bonggang-bongga. Saka, ang inaabangan ko sa kanya yung performance niya. May patikim siya yesterday eh. Sabi ko, oh, mukhang palaban ang lola mo at umaarangkada talaga. So gusto ko yung nakita ko sa kanya yesterday. Pero nabitin lang ako kasi syempre short film lang yon. Pag gusto nyo makita, pumisita kayo doon sa Mama Sam Vlog sa Facebook. And then sana maka-follow din kayo sa S B Crown. Ayun. So, yon. Nakita ko talaga, umaarangkada siya. Pero siguro bukas. So, yan. Tingnan natin yung kabuuan ng kanyang pasarela. Parang feeling ko, may pinaghandaan naman. And then, ayun, hintayin din natin syempre yung kanyang evening gown, kung ano nga ba. Feeling ko yellow. <laughs> Yes, parang sa buong ano na to, mas ano, yung yellow gold, yellow gold, gano'n yung mga suot niya. And then, syempre, sana maganda talaga yung ayos niya bukas. Ayun, isa din yun sa mga inaabangan ko, yung makeup niya, yung magiging aura niya, sana pasabog, no? So, yon. Yan yung mga abangan mo kay Miss Philippines bukas. Are you excited? Kasi ako, yes, ayan yung mga inaabangan kong kandidata. At I'm excited na talaga. But tignan natin kung ano ang laro at ano ang magiging eksena talaga dito ni Miss Philippines. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, <laughs> At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.